Suportado ni DPWH Secretary Manuel Bonoan ang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na lifestyle check sa mga opisyal ng gobyerno kung saan unahing silipin dyan ang kanilang hanay. Ayon kay Bonoan, wala namang problema sa kanila at handa silang tumalima sa direktiba ng Pangulo. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang investigation nila sa mga flood control projects. Hinggil naman sa nanuhol na district engineer sa isang kongresista sa Batangas, sinabi ni Bonoan na pinatawan na nila ito ng preventive suspension at pinagpapaliwanag na rin. Pinag-aaralan naman ng DPWH ang rigodon sa kanilang hanay. Giit ng kalihim, iniiwasan lang nila na maapektuhan ang ipinatutupad na mga proyekto.
Web portal ng ating presidente na sumbong sa Pangulo. I hope that everybody, yung mga kababayan natin, will give us the feedback kung ano ang status ng mga projects na yan, nandiyan pa ba yung projects, kung nakabuti pa sa kanila o ano bang status po. And we would welcome any information po na manggagaling po sa kanila. Hindi lang po yung nakikita nilang mali o ano, kung ano naman po. Gusto na rin namin makita kung meron na bang naitutulot na kabutihan po yung mga proyektong ginagawa namin.